Ito guys, ito yung itlog. Liit ano. Yun. Itlog ng maya. Yun. Parang may ano na to, laman. Madilim na. Kasi yung aming pinya nagbunga. Ito, ito guys. Kuhain natin ito. Dadalawa siya. Kamayin lang natin kasi wala tayong utaw. Yan, hinog na. Ito, hinog. Hinog guys. Oh. Labas to labas ha. Ito. Dito pa yung isa. Yan guys. Ito, ito, ito guys. Lapa na to, lapa. Kasi inukukan na to, inukukan. Lapa na. Yan o. May luho na. Yan, may luho. Inukukan na ng ano, lumalamon na gabi. Tipsi urot, yung yatot, yatot ba yatot? Ay, may salag diri guys. Hintamsi. Yadi sa lagala, kung may bunay. May ano dito. Pugad ng ano, ibon. Maya. Salag ng maya guys. Ang hirap dito. Parang walang bunay. Ay, mayroon guys. Mayroon bunay guys. Mayroong itlog. Dito guys. Yan. May ano. Tingnan lang natin, hindi natin kukunin. Tingnan natin. Teka. Hindi ko, ma- hindi ko mahawakan. Maliliit. Maliliit yung bunay. Bunay, bunayan. Ang hirap hawakan. Kasi ang liit. Ano? Akang gigigil ako. Baka mataras ito. Ito guys. Ito yung itlog. Liit ano. Yun. Itlog ng maya. Yun. Parang may ano na to. Laman. Madilim na. Ano guys. Dito sa bukid, kung ano-ano lang yung makikita mo. Pag ikaw ay mahilig maghanap ng mga gusto mong makita. Ito guys. I-sasauli lang natin para maging maya na rin. At dumaot dun sa mga tanim nating humay. Kaya paurahin natin to guys. Para yung humay natin dauton. Paglamunon nila. Ito, sasauli lang natin. Yun. Doon ka. Magdami kayo para dumami kayong dumaot sa aming humay. Yan. O, yan guys. Diba? Mabait ako, diba? Kahit yung ibon na dumadaot sa aming humay, hindi na, hindi namin kinukuha. Kasi naman nakakaawa. Kaawa, kaawa naman pag kinuha natin yun.
Pagbalik ng nanay nun, wala nang yung itlog, maiiyak yun. Kaya guys, mag-i-snack na tayo ng pinya. Ito yung nakuha natin. Ayan, parutin natin guys ang ating pinya na nakuha. Balat-balatan lang natin kasi matauras tumaturas. Hinog na hinog. Hinog na guys ang pinya. Pangmerinda ng mga mahihirap. Mahihirap kumita ng pera. Dahil mura ngayon ang kopra. Mahirap maging mahirap. Tudo kayo, wala namang ta. Bakbakin natin guys. Para natin ito makain ng maganda. Ay, ay. Okay, pagsungoy dira, yun na. Ay, pag mm-hmm. Yan. Sarap. That's it guys. Mm-hmm. Mm. Masarap ang pinya sa bukid. Lalo kung gutom ka. Masarap kumain ng pinya pag gutom ka. Oh, sarap. Mm.